Tugin mo. Putang ina.
Buksan ang pinto, dilim ay haharapin. Ang anino ng nakaraan, di na makakasingit. Buksan ang pinto, tapos na ang takot. Boss Benok TV.
And so, <laughs> ayan. Aray, ang init. <laughs> So yung mga kasama, magano kami ni Kuya Ponggoy. Duo kami. Kandila rin. Ganda. Ayan guys, kung nakikita nyo, magka-holding hands kami ni Kuya Ponggoy. Putang ina. Bawal tumakbo ha.
So okay, andito po kami. Kandila. So okay, kitang-kita niyo naman po. May kadate ako ngayon.
Si Boss Benok.
Si Boss Benok. Ayan, holding hands kami.
<laughs>
Hawak. Kasi isa yung feel na feel namin lahat.
Putang ina.
So ayun ang daan.
O ano, saan tayo?
Uy, uy.
Kaliwa, kanan? O di, magkaiwalay tayo.
Kanan. Ay, wala.
<laughs> Uy.
<laughs> Ayun. Narinig mo yun? So nagsisimula pa lang kami.
May kaluskos.
May nadaanan kami mga pusa.
May kumaluskos.
May mga kuting. So hindi ko kita yung daan. Meron ko na lang muna.
Sige. Pero nag-ilaw pa rin kami. Kasi mahirap yung daan eh. Dilim.
May tumatawa.
Oo.
Di ba? Ganito kami kasweet. Oo. Yan ang
Yan ang mga uso ngayon.
oo.
Papausohin namin ito ni Kuya Ponggoy.
WWH. Tama ba?
Oo.
Holding, holy sakto. Holding hand while walking kahit anong mangyayari.
Yan, so. Yan.
May aso. Bilisan mo.
Dito na tayo.
Ano?
O yun na, may nauna na tumirik ko.
Ayun, may kandila din dun. Oh.
Mamamatay.
Mamamatay. So, ang challenge ko dito, kailangan hindi mamatay ang kandila habang naglalakad kami.
Sunog.
Saan ba tayo papunta?
Dito.
Dito?
Oo.
Oh.
Tingnan muna natin kung ano. Masukal. Kung masukal sa kabila na lang.
So, nakikita niyo yung mic ni Benok. Pag yan nasunog, alam niyo na.
<laughs> Puta ina.
Alam niyo na ang mangyayari. Oo. Diba?
Ay, dito yung ano, kuya.
Sabi mo nga, Bloody Mary, Bloody Mary.
Yung... Wag. <laughs> Ayoko.
<laughs>
Eh, actually, napuntahan na namin kasi dati ito pa eh. Hindi ko na makita yung daan.
Anong nakita niyo dati dito?
Nakakatakot dito talaga, sobra. Dahil, ito pala yung ano, natatakot ako eh.
Ba't ang higpit ng hawak mo sa akin?
Ito yung unang vlog ko rin na nakasama si Kuya Joko.
Ano yun? Takbo bisa mo.
Hindi pa ako nagba-vlog nun eh. Si Kuya Joko pa lang. Ay, shit.
Oh, ano?
Tingnan mo.
Nay, ano? Kala ko naman kung ano.
Nakakatakot lang yung ano niya.
So, nanginginig po.
Uy, may naglalakad tayo. May naglalakad.
May naglalakad?
Lakas kaya? Ah, parang kadikit lang natin eh.
Hinihimas mo lang yata yung kamay ko eh.
Hindi, may naglalakad nga.
Pero nanginginig po yung kamay niya. Ang hirap ng lagay na... May nakatayo? Ah, hindi. Ang hirap ng lagay namin.
Ang dami nagbabato. Ha?
Ang dami yung bato.
<laughs> Delikado yun.
<laughs> So, dinala ko dito ng Benok. Marami raw nagbabato dito. Nay! Ah, takot eh.
May mga tarpaulin talaga eh, no?
Oo, so nanginginig po. Hindi ko alam kung nahihiya. Ba't may umungol?
Oo.
May
Dito, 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 dito.
dito?
Sa ano na to?
Pasok tayo. Dito kami magde-date.
Putong ina mo.
Oh, yung ko creepy. Ano?
May naglalakad talaga, kuya.
Ano? May sumusunod sa atin?
Oo, meron.
Sinusundan niya tayo kandila ah.
Pwede ba kasi sabi na pag kandila, parang ilaw sa kanila yun para makalakakit ng langit, di ba?
Stairway to heaven.
Oo.
Ah, so gusto niyo na pong umakyat sa langit. Sigurado kayo si Benok ang daan?
Hindi ah. <laughs>
Pero ang cute nung ano dito, oh.
Yung ano, pag mag-anak siguro yan.
Ng lugar. Oo, may mga ano, magkakamag-anak. Ano? Ayan, ano yan?
Wala, eh. Putang na, sukal nito.
Aray ko, napapasok ako.
<laughs> Yun isang challenge pa rito.
Yun po isang challenge, mainit.
Aray.
Aray ko, aray, uy, paro-paro.
Uy, bulparo-paro.
Sabi-sabi po, may butterfly.
Takman niya.
Ayun yung butterfly. Kita nyo? Pag may butterfly daw na lumapit sa'yo, ibig sabihin maganda ang energy mo. Kaya parang lumayo sa'yo eh.
Paano pag dragonfly?
Ay,
Mukha kang dragon.
may nag-aano kandila.
Hindi, ayun yung inano kanina nata nila Kuya Joko. Iniwan na nila. Inalay na nila. Uy, mamamatay.
May kala ko may nakatingin, may pusang nagbabantay. So pangalawa na po kami nag-challenge nito. Panoorin niyo yung kila Joko.
Ah, puta, tumulo sa binti ko. <laughs>
<laughs> Aray, aray, aray.
Kasi mamamatay eh.
Dito tayo, dito, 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 dito. Baka mamatay.
Ay, pasok tayo dito. Bahala na ano kung ano pasukin.
Bahala na.
Oh my God, ang haba ng ano.
Ay, akala ko. <laughs> Ang creepy ng lugar.
Creepy.
Yung sa likod ko kayo na lang tumingin.
Ay, gagi, may ano kuya, may second floor dito.
Second floor. Ayun, no. Kala ko may nakasilip.
Eh
Ano, ano?
tutulo. <laughs> Paano kung may sumilip dyan?
Saan? Hahawakan kita, putang ina mo ka.
Uy! Putang ina.
<laughs> Hindi ko alam kung papasok.
Kaya may ano kuya, may umano sa akin, parang kumalabit sa akin dito.
Ano, putang ina mo. Eh, yung sintas ko, paano yan? Sisintas mo yan. <laughs>
Gagi, may kumalabit nga sa akin.
Teka lang. Oh. Oh.
Ano?
Okay.
<laughs> Ano yun?
Pero nga ito, gagi. Ay, gagi, kikilabutan ako.
Teka, teka, teka.
Oh, tiyan, kilabot ko.
Nanginginig oh. <laughs> Nanginginig yung kamay.
Kikilabutan ako.
Nanginginig yung kamay na.
Papasok natin, parang may umano, parang may kumalabit sa akin.
Hindi nga.
Oo nga, seryoso.
Seryoso.
Baka gusto nga nila sumama sa ilaw.
So magbablog lang po kami. Mamaya na kayo sumunod. Akala ko may nakasilip. May ano, may... Oo. Mamaya na kayo sumunod. Magbablog lang po kami kahit may 8 minutes lang.
Parang may salamin doon, Kuya Ponggoy.
Takot to. Akala ko may mukha.
Sukal na dito eh.
Hop! Ano yun, dead end?
Ay, may kandila din doon, no?
May kandila din, oh. Ang creepy ng kandila. Silipin natin.
Laki. Laki.
Okay, sumilip niya sa likod. Yung kandila namin. Nawala yung kandila. Nay. Nay!
Uy!
Putang ina ako.
Putang ina mo, aso. Sigbing!
<laughs> Sigbi! Sigbi!
<laughs> Sigbing!
Ang creepy ng kandila, oh.
Creepy.
Kita nyo?
Laki, no? May dumalaw. Uy!
Noy, paano tayo pupunta dyan? Eh, kanina pa nandyan. Eh, saan tayo dadaan dito?
Yan. Wala. Hindi din yun.
Balik tayo.
Babalik talaga dito. Putang ina.
Pwersahan na to. Alis ka dyan.
<laughs> Tanda kami. Uy, baka mamatay.
Kandila.
Mamatay ka dito. Uy, uy. Huwag ka na mamatay. Uy.
Oh. Hindi, diretso pa ba tayo dyan?
Oo.
Eh,
Tagal na, nervous na ako. Pero gusto ko na tapusin.
wala pa tayo 8 minutes.
<laughs> Ay, 8 minutes na.
Minsan may problema tayo sa vlog eh.
Tagal katakot.
Ikutin ba? Aray ko.
Yan, tumutulo na pumaigi.
Tumutulo na maigi.
Ayan, dito si na Kuya Joko. Last na na.
Oh, saan tayo? Dito.
Dito.
Kinakabahan na ako eh.
Pagpasok ko ito, parang tayo, balik na tayo.
Oo, alam mo yung kahit may nakahawak sa akin, parang mas lalo akong kinabahan.
Ay, dito yung ano.
Ano?
Active yung EMF namin dati.
Dapat dinala mo.
Naka Kuya Joko. Ay, wala ko dala ni Kuya Joko.
So, malapit na po ang kandila.
Ubos.
Oo.
Grabe. Ay, may baby dito.
May nagbabato talaga.
Oo. Ay, second floor po yan.
Second floor, oh.
So parang ginagawa pala natin.
Umiikot tayo.
Hindi, nang papahabol tayo kasi.
Parang humahabol sila gano'n.
Oo, kasi may kandila tayong dala. Parang gano'n yung
Uno. Takot ko sa kandila. Ay, kala ko.
para kasing lagi tayo may kasunod.
Parang lagi tayo makasurpa, tapos kandila pa yung nakita ko. So kayo na lang po sumilip dyan sa nakatalikod. So madilim na part po ito.
Oo.
Yan. So tatry namin patayin yung ilaw kung kita. Wait lang. Yan. So kandila lang nakita.
Putang ina, kandila lang talaga ito. Oh my God, creepy. Uy. Hindi ko alam kung ano eh. Uy, putang ina. Tagal mo.
Buksan ang pinto, dilim ay haharapin.
Putang ina.
Ang anino ng nakaraan, di na makakasingit. Buksan ang pinto, tapos na ang dakot. Boss Benok TV, ang liwanag mo'y papasok. Buksan ang pinto, sundan ang liwanag. Walang kaluluwang, kaya pang humarap. Buksan ang pinto, huwag mag-atrasan. Lahat ng lihim sa vlog na ito'y wakasan.